Sure ako lahat kami ina-idolize si Miss Sarah G. Ang dami sa ating mga Pilipino kasi legendary na siya sa Pilipinas.
Sinong hindi? Kasama pa yung dalawa.
And parang masasabi ko na sumaksis ka talaga pag
Oo naman.
Ikaw yung nanalo ng, ano nga yung napanalunan mo sa Star Magical Prom?
Opo. Ako po yung parang prince po.
Oo, di ba? Grabe. Tsaka, ano yun, botohan yun ah. So, ang lakas mo sa botohan dun.
Opo po, botohan po.
Star Magical Prom yun ha. So, ang dami mong Star Magic artists nakasabay.
Opo. Kaya parang nagulat din po ako nun kasi grabe po yung support sa akin nun nung time na yun. And knowing na tayong lima na nun, no? So yun po, parang tulong din po ng ibang supporters ng WRIVE po.
Oh, wow. Talagang in-acknowledge mo rin ng ano, ibang mga fans. So, ikaw yung prince nun. Sino nga yung princess mo nun?
Si Ma'am Angie Salvacion po.
Angie Salvacion. Kayong dalawa yung nanalo. Wow. Okay. So, sige. Kwentuhan mo naman kami tungkol sa iyong journey.
Ayun, sobrang haba po <laughs> ng journey ko, masasabi ko.
Bata.
Kasi before po, nung siguro mga 15 or 16 pa lang ako, alam ko po sa sarili ko na gusto ko po talaga mag-showbiz. Ganun. So, kahit po nag-aaral pa lang ako, pinagsasabay ko po yung pag-e-extra, ganun. <laughs> Rumaraket po ako sa mga teleserye before.
Like ano, baka alam namin anong mga title. Sino mga kasabay mo?
Alam niyo po yung mga MMK, ganun yun, tapos dadaan ka po sa likod, tapos, opo, tapos,
Seryoso? Sample nga. Hindi. <laughs> Sample
parang halimbawa, tingnan gano'n.
O, paano, paano?
Ah, ganun lang.
Anak, dito ka muna, anak.
Kinilabutan ako.
Oh, okay.
Galing.
Na-touch ako dun.
<laughs> So, umi-MMK ka na before?
Oo. Opo.
Okay.
Tapos, pinaka nakilala po ako yung sa viral scandal po na teleserye kasi <laughs> ay, sorry po.
Akala ko, oh my God. <laughs> Wait lang. <laughs> Kaya nakilala ko sa viral scandal.
Lumaki na kaya.
Yung show na Ha?
Na show.
Yung sina Miss Charlie G.
Yung kailangan ba?
Oh, sabi ko kasi sa kanya kanina, uy, ano sumagot kayo na maayos ngayon, reveal nyo talaga lahat. Nagulat ako, ay, yun yung reveal niya.
Sorry po, sorry po.
<laughs> Viral scandal na teleserye.
Aray ko. Pangalan po ng teleserye po. Opo.
Sino nga yung mga kasama mo doon?
Eh, sila Ma'am Charlie Dizon po, sila. Kaya rin po siya, ano, kasi, di ba nung time po na nasa Dreammaker po ako, <laughs> meron po kasi mga acting clips ko nung na lumabas. Tapos, ay, siya pala to.
Oh, nakilala ka nila doon.
Tapos, ayun po.
Ikaw pala. Radyo yun ah.
Pero, <laughs> before po talaga nun, so yun, knowing na gusto ko po talaga na pumasok ng showbiz, nung, ang dami ko pong rejections din syempre na natanggap sa sarili ko, ang dami pong failures, disappointment, and umabot po sa point na gusto ko na pong sukuan na parang baka hindi talaga para sa akin yung pag-acting or entertainment. Pero yun po, Lumabas po yung audition sa Dream Maker. And normally po kasi pag nag-audition ako, as in all out talaga. <laughs> Pero yung sa Dream Maker po, parang nasa isip ko lang, yung alam niyo po yung feeling na wala nang gana, parang sige.
Ah, wala kang hope nun. Parang ginawa mo lang para lang maka-audition.
Opo, parang hopeless na. Parang ginawa ko na lang po. Sige, pwede na to, pasa ko na yan. Ganun, <laughs> ganun po.
Oo. Pero nakapasok?
Pero <laughs> yun po, nagulat po ako kasi naglalaro lang po ako ng basketball tapos biglang may tumawag po sa akin na, Matthew, parang callback ka for Dream Maker, ganun.
<laughs> Pasok?
Hanggang sa nagtuloy-tuloy po na biglang ready ka na ba mag-empake, <laughs> ganun. Tapos, sa Taguig po.
Wait, taga saan ka ba? <laughs>
Taguig!
Akala ko naman parang Gensan.
Hindi kasi po, ano po, parang magkaano po kasi, magla-lock in po kami noon.
Maka-empake ka naman. Ah, lock in.
So, opo.
Kasi nasa isang bahay lang kayo. Ah, okay.
So, medyo nape-pressure pa po ako nun. Hala, lock in, wait lang, magdadala ako ng damit, gano'n.
Oh, kasi hindi mo expect.
Siyempre.
<laughs>
Oh, syempre, no?
<laughs> Siyempre.
Siyempre, no, magdadala kang damit.
Siyempre.
Kailangan, no? Hindi mo kasi in-expect na makakapasok.
Opo, tapos ayun po, sobrang saya ko po nun kasi parang, alam mo po yun, unexpected po na bigla ako pong sa lahat po ng failures mo, ito po yung pinaka hindi ko i-expect na, ay, matatanggap ako, ganun. After all na ang dami kong rejections na pinapalampas ko na lang, ay, hindi na naman ako tanggap, hindi na naman ako tanggap. Pero yung hindi mo pa ine-expect po, yun po yung biglang,
Kailangan, oo. Pag marami kang rejections na natatanggap sa buhay mo, kailangan, atas, nagigets ko yung sinasabi mo parang hindi mo na masyado ine-expect. Kasi nga, yun yung coping mechanism mo eh. Kada rejection mo, kailangan kinakapalan mo yung puso mo para hindi masaktan, di ba?
Opo.
So, ayaw mo na lang mag-expect.
Opo, parang basically po nagiging harsh na nga ako sa sarili ko na dito, hindi ako matatanggap dyan.
Oo.
Pero sige, next audition, <laughs> ganun, ganun.
Buti na lang, di ba? Hindi ka talaga totally nag-give up.
Opo.
Yung napapansin ko sa stories niyong lima, ang dami niyo nang napagdaanan bago pa tong WRIVE.
Opo.
Pero buti na lang, hindi kayo sumuko. Tsaka talagang pinush nyo talaga kung kailangan mag-audition ng 2 beses, kung kailangan mag-resign, di ba? Kung kailangan mag-move from Gensan to here. Ang dami niyong mga sacrifices na nagawa. Kahit na actually, bagong group pa lang kayo. Ngayon pa lang kayo nakikilala. Pero thank you dun sa pag-share nyo ng kwento nyo. Kasi nalaman namin kung gaano kabigat yung sinasabi nyo kanina na habang nag-shoot kayo ng first music video nyo, grabe, ito na yun, nangyayari na. Kasi ang tagal nyo pala talagang hinintay.
Yes. Yes. Opo.
Okay, pero Matthew, hindi ko nakakalimutan. Magsasample ka ba?
Sample. Acting daw.
<laughs> Matthew, anong gusto mong isample?
Acting. Siguro po yung ano, kasi di ba po, di ako maano, sumayaw po before.
Oh.
So ito po yung pinang-audition ko dati.
Eh,
Okay, sige, sige.
Yung ano, and hyphen, yung fever.
wala pa kaya ba itong makikita eh? Ah, Fever.
Oh.
Fever! Naku, paano? Kakantahin nyo.
Ah, sige. Oo, kakaitin na.
Kakantahin nyo, ha? O, sige, sige.
Tigas pala.
Lagnat! Lagnat!
Okay.
Tagalog version.
Okay. Sige, game.
5, 6, 7, 8.
때문에 온몸이 타올라 너 때문에 심장이 목말라 like a fever, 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 fever. 널 안고 싶어, 널 안고 싶어. 밀어내도 내 안에 타올라 이제 그대로 불꽃이 피어나 like a fever, fever, fever. 널 안고 싶어, 널 안고 싶어.
Ang bagal pala, sorry lang.
Yay! Ang slow-mo naman.
Naka 0.5 lang.
Akala ko nga,
Akin to, akin to.
Slow reverb version yun.
Bagal na na.
Acoustic version pala ng Fever.
Lumipat na pala ng ano, ng MFM.
Palakpakan naman natin ang WRIVE. Ang dami namin natutuhan sa inyo ngayon.
Parang may lagnat yung timing, no?
Parang kumakanta. <laughs>
<laughs>
At ngayon mas nakilala na kayo ng friends natin from the media.
Iba yung
Ito na, babasahin ko na ang kanilang mga question. At kung meron din po kayong tanong, pwede po kayong magtanong din sa inyo. Pero ito may message kayo from our online viewers. Si May Herrera from Facebook, sabi niya, "Proud of you, WRIVE!"
Thank you po!
Hello po!
Pasalamatan niyo naman si May Herrera.
Very supportive.
Thank you, May.
Thank you so much po.
Thank you.
Ramdam namin yung presensya mo dito.
Yeah. Very active po siya supportive.
Yes. Very active po siya.
Ah, talaga, kilala niyo na siya, si May.
Yes po.
Hi, May. Okay, ito na. First question natin is from G. Trillana of Malaya Business Insight. Ako yung magbabasa ng question niya. As part of P-pop, how would you describe your sound and look, and why?
Ang sa music po namin is more on local talaga yung vibe ng song namin. So, very Pinoy, very more on hip-hop, swag, sexy. Andun siya, pinaghalo namin siya. Pero may marami pa rin kaming bala na siguro, wag di yan, iba yan.
Ay!
Siguro yung hindi i-expect ng tao na magagawa ng WRIVE or ilalabas ng WRIVE soon.
<laughs> Sorry.
And sa looks naman, siguro dahil andun na rin yung mga maangas na mga mukha. <laughs> Dahil siguro yung ang pagiging ano namin, streetwear, something ganun yung mga vibe ng song namin. Ay, yung mga outfit, yeah.
May halong class, classy, tas streetwear.
Halong classy, yeah.
Pinag-remix namin.
Ang ganda nga nung suot niyo ngayon eh. Oo, I love the dress.
Old style. <laughs>
Yeah.
Thank you po.
Okay.
Freestyle.
<laughs> Ito naman from G.
<laughs>
Trillana pa rin. Ang second question niya, which OPM artist or P-pop group inspires you the most?
Ay, may very recent experience lang kami kasi nung around parang last week kasi nag-ASAP yung SB19 with Miss Sarah G.
Ah, may collab ngayon, Sarah G.
May collab yung Umaaligid.
Umaaligid.
Yeah.
Ah.
Abot mo yan, taas.
<laughs> Kit.
Medyo flat.
Na-inspire din po kami and parang gusto rin namin maka-collab din in the future si Miss Sarah G po.
Oo.
Kasi popstar royalty na yun. As in, parang sure ako lahat kami ina-idolize din si Miss Sarah G. And ang dami sa ating mga Pilipino kasi legendary na siya sa Pilipinas.
Sinong hindi? Kasama pa yung dalawa.
And parang masasabi ko na sumaksis ka talaga pag nakakollab mo na si Miss Sarah G.
Oo naman.
So, ayun po talaga.
So, na-meet niyo sila.
Yes po.
Opo, sobrang nakaka-starstruck. Parang, grabe, wow.
May sinabi pa sa atin.
Tingnan mo pa lang siya, kitang-kita mo na yung parang, ay grabe.
Ano yung sinabi sa
Ang
Kakaiba siya.
atin?
hindi ko makakalimutan, yung
Ano yung sinabi sa atin?
Ah, Si.
sinabi. Kasi nung, ako na to ah.
Oh, ikaw na yan, ikaw na yan.
Oo. Ano yung sinabi? Ano yung sinabi?
Ano yung sinabi?
Kasi, di ba po, nag-perform po sila. Tapos, nag-hi kami after, pa-picture kami. Tapos sabi nila, sabi po ni Miss Sarah na, soon kayo na yung andyan. Parang ibigay ko sa SB19 po. Tapos parang, nakasmile lang po kami.
Naalala ko.
Sabi ko, ang sarap naman sa pakiramdam na sinabihan ka po ni Miss Sarah ng ganun. Ayun po.
Sobrang nakaka-inspire nga yun.
Sobra po, sobra.
Oo.
Yeah, we all love Miss Sarah G.
Training na tayo.
Tara na.
<laughs> Okay, let's pray. <laughs> Okay, so Sarah G, SB19. Okay, now let's go.
Po, legend.